Pandesal ka mo.
Agkalkal.
<laughs> Ang galing na. Punta na doon kay mama ah.
Aga na, tingnan ka. Tingin ng pandesal. Halika na. Ka na.
Ang galing niya oh. Oh.
Ka na dito na. Pakita mo na kay mama. Kuhan si mama na.
Punta na kay mama.
Halika na, anak.
<laughs> Kinakalkal na niya mga kanoypi oh.
<laughs>
Oh.
Ali, ah.
<laughs> Ay, pandesal, pakita mo. Ay. Pandesal, kumakain na siya ah. Uy. <laughs> Ang galing ah, no? Ang galing kumain ng pandesal ah. What's up mga kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Araw ng Sabado at mamamasada na naman tayo as usual. At nandito na si Mia. Bali, tinanghali na tayo ng labas mga kanoypi. 6:30 na ng umaga. Ayan, pinapainit ko pa lang si Mia. Yung ibang parts na napunasan ko na. Ayan. Mamaya magpapagas na naman tayo sa Centrum dahil ayan yung gas niya. Pa-empty na mga kanoypi. Ayan mga kanoypi, nandito na tayo sa AGL. Sir, good morning. Ayan, may isang tricycle driver na dito. Antay tayo ng pasahero. Ayan mga kanoypi, kunin natin to. Winamano natin. Saan tayo ate?
Bayan.
Buti hindi kayo sumasali dyan.
Ah? Ay, wala akong time. Ang dami kong ginagawa.
<laughs>
<laughs>
Pampapayat ah.
Ha?
Pampasexy.
Ay,
250 unleaded. 250.
Tayo'y mga noypi.
Sige.
Tayo'y... Hindi ko matsambahan yung bakas mo. Hindi ko matsambahan yung bakas mo.
Panoorin mo nang maaga.
Kaya nga pinapanood. Nung pinanood ko ng mga unang maaga, ilang minutes na nakalipas.
O di, puntahan mo, baka hindi pa nakuha.
Ah, meron ulit.
Oo! Ayan, kumita tayo ng ano, ng 30 pesos. Balik tayo doon mga kanoypi. Hanap ulit tayo ng panibagong pasahero natin. Sundo tayo dito. Good morning, ante.
Come on. Play, play, hey.
<laughs>
Nalos lahat ang dadaduwat ng anak pangit. Thank you.
Okay.
Eh, duro mo pa inak. Okay na madamdama manan.
Uwi nante.
Thanks, anak. Baka ag-change the schedule ko, bigat ingana ti alas 5. Ingana alas 5. Mga next week, mamam to. Na yung nagtugi, hindi pa masahe. Basta alas 5 to siguro.
Timalam.
Yeah. Kita ma.
Oh, sige.
Kita ma.
Uy. Ayan mga kanoypi, natid na natid si auntie. Balik na lang tayo mamaya. Papakain tayo sa aking mga alagang manok. Pakain muna tayo mga kanoypi.
So ayan yung mga manok ko ngayon. May mga nag-drop na ng itlog. Dito, kwan na yan eh. Ayan. Kompleto na sila dito. Ayan, magbibigay na tayo mga kanoypi ng pagkain nila. Ayan na yung mga kakatayin ko mamaya mga kanoypi na ano, na 45 days. Halos lahat na sila mga kanoypi may kuraysa na. Hindi ko lang alam kung bakit sila nagkaganyan. Nagkahawan siguro. So, nandito na tayo sa ating ano, mga paitloging manok dito sa dulong kulungan. Dito mga kanoypi, nakakapag-harvest na ako ng 14 pieces eh. Eh, 15 piraso lang sila dito. Ay, yung pakain ko na to hanggang gabi na sila na ano, yung pagkain nila mga kanoypi. Hindi na ako nagpapakain ng hapon eh. Ay, mga manok ko na yan. Ang gaganda nila oh. Ayan, tatlo na yung itlog nila dito. Tignan nyo naman yung itlog nila. Lalaki na. Alagang Bitmin Pro. Ayan o, nangingitlog mga kanoypi. Oh. So, yung mga sisiw dati na pinapakita ko sa inyo mga kanoypi, ganito na sila kalalaki ngayon. Ayan na sila oh. Yeah.
At nabili ko sila nung August 15, mga kanoypi. Ayan. Halos magto 2 months na sila, mga kanoypi, yung mga yan. Ayan o, magkakatay na sila, mga kanoypi. Kasama niya si Bentong. Ayan, mga kanoypi. Kakatayin natin tong lahat.
Tanggalan na natin ng dot-dot, mga kanoypi.
Buinas, di ka nag-Ilocano.
Ayan si Bentong oh. Pati si Bugard.
Dot balahibo.
Sila na yung tumira dyan. Bali, tapos na kaming nagkatay ng manok, mga kanoypi. At nadispose ko na rin, mga kanoypi, yung 6 na pirasong broiler, yung 45 days. Bali, dalawa dito sa kabila, dalawa rin sa kapatid ko dun sa ano, sa Purok 4. Isa sa amin, tapos yung isa sa kapatid ko na taga Binalunan. Ayun, <laughs> na-dispose na yung ano, yung 6 na pirasong 45 days. Bali yung iba doon, maliit yung katawan nila, mga kanoypi, dahil nga ano, may sipon. Nagkasakit kaya ganun. Kinatay ko na lang. Baka kasi mahawaan pa itong mga decal white ko na nangingitlog. Eh meron ng dalawa na natamaan ng coryza, yung sipon, mga kanoypi. So ayaw ko rin naman na lahat na madamay, kaya yan, dinispose ko na yung ano, yung 45 days doon sa ano, na nandyan sa loob ng kulungan. Magsasakada na naman ako ng soft drinks na paninda ni Mrs. Ayan, nandito na, mga kanoypi. Tapos yung dalawang case pa na maliliit. So ito muna yung asikasuhin ko. At anong oras na, mga kanoypi? Alauna na ata ng tanghali. Ayan, tapos na rin akong kumain. So yan, mga kanoypi, sakada muna tayo ng soft drinks at mamaya saka tayo mamamasada. <laughs> Right? Ang ko inato.
Madi ah. Siya. Full bag.
Ganun. Ano, gumatang?
Ang bibili mo.
Ano gumatang ya?
Pan.
Ate ay.
Ano mo na yan? Bibili daw ng ice cream si rin yan mga kanoypi. Kaya sumama sa akin eh. Ano sa'yo?
130 po, sir. Sir, baka naka-record ako dyan, sir.
Oo, oh, yun, naka-record ko talaga.
Naka-vlog ba yan, sir?
Oo.
Hindi nga daw naka-on ng ano eh.
Nakikita mo yung sarili mo dyan, oh, sa lens niya.
Sir, baka mag-trending tayo niyan.
<laughs> Yan, oh.
Naka-on.
Ay, ito yung...
Sir, receive mo yun.
Oh.
Nay? Thank you, sir.
Thank you, thank you. Ay, sticker ni sir. <laughs> Oh, yan. Ayan, nakabili na tayo ng ice cream na request na rin yan, mga kanoypi. Hatid na natin to sa bahay nang makamamasada na ako. Ayan mga kanoypi, palabas na tayo. At 1:40 na ng hapon. Ngayon, papunta na tayo ng temple. Ayan na mga kanoypi. Papunta na dito si Auntie Libby. Sa sabali nga lugar tayo.
Ah, Cabanatuan, nya daliya. Taga probinsya na dito, La Union dagita ni. Taga La Union dagita.
Kasi kasi ito na nag-awid na.
Sumala pa na iti silpida no datida niya.
La Union, Cabanatuan.
Gawid kayo mandamdaman ng tay.
Nya. Lag ka no, kumatano, ay sa.
Ayan, dami na naman nakapila dito mga kanoypi.
Alam guys.
Eh, magbagam tayo.
Ah, di napido da nga pa.
Oh.
Bakas. Bakas mo. Napido di anak ni Stiron.
Ano, mister? Ah, may toy ah.
Saan ang bayan doon?
Oh, madam.
Oh. Saan ba yung LBC?
LBC, nasa third floor, madam.
Ha?
Third floor, dito.
May LBC sa third floor?
Opo.
Ah, sige. Anong oras na ba? Anong oras na? Anong oras na ba? Aray!
Oh,
Ano sa telepono?
3:45, madam.
So, 4 o'clock.
4.
6:30?
Oh, sige, madam.
Mga 6:30?
Oh, sige.
Ay! Baka, kung tapos kami ng 6, o mga 6, 6:30, abangan mo. Kasi, oh, baka meron doon sa bonus yung binibili ko.
Ano yun, madam?
Yung scale na flat siya, hindi yung bilog.
Ah, yung ano tawag nun, yung di battery, yung ganon, madam.
Ah, hindi, hindi, hindi.
Yung
Hindi. Pag ginagamit sa marami, sa pagtitinda, saka sa way, pag gagamitin ko sa pag-wash ng ano, sa laundry,
Siguro mayroon po doon, madam.
sa bonus.
Opo.
Tingnan ko.
Bonus or doon sa kabila, madam. Sa Lamart.
Oo, kaya sa Lamart. Kaya to, kasi dadalhin ko to sa bangko eh. Kaya kung matapos kami ng maaga, sabihin ko sa iyo.
Sige po. Opo.
Ha?
Oh, sige po. Sa messenger na lang, madam, no? Ah, sige po. Ayan, mga kanoypi. Nandito yung kapatid ko eh. Nagtitinda sila dyan, mga kanoypi. So, balikan na lang natin si Madam Luz mamaya.
Video natin yung kapatid ko dyan. <laughs> Nagtitinda sila dito eh. Magkano yan? <laughs> Damdaman ton, baka kiniay ko service ko. Sige. Ayan, dito tayo bibili, mga kanoypi. Major D. Major D. Tay, Major D man. Talo. Kan ay shampoo. Shampoo ti manok.
Kano isang bag ng Enerton?
Bag pack.
Bag. Bag.
940. 940. Sir, shampoo manok.
Wen, ante. Dua.
Sir, niya,
Ata wash out.
Dua lang, sir.
Dua. Ada di ko ayan, ante. Yan na ganan. Layer nga sarimanok. Han, alak to no Lunes ah.
Dali jili. Di salso Dali yar sarimanukan. Busy ka mo.
Da.
Dan. Alak to no Lunes. No Lunes ak to gumatang.
Lunes ka na.
Ano alam ba?
May isa lang. Pasipana langan, baka may busam man eh.
Ah, reserve mo ka na may sa Lunes. 90 plus 30. 120, sir.
Ito mga kanoypi na pampaligo ng manok, Major D. Pang disinfect pa yan mga kanoypi. Pero bumili pa ako ng ano, wash out, pampaligo. Saka ano, kailangan nating turukan yung ano, mga manok natin ng ano, vitamin B complex. Ayan yung gamot. So nakagastos na naman tayo dito ng ano, almost 300 mga kanoypi.
Para sa alagang manok. Ayan mga kanoypi, nandito na tayo sa bahay. At ito, bumili tayo ng barbecue, yung gamot ng mga manok at pandesal. Ayan. Nandito si Bibi Myka, oh. Ka!
Eh, Papa. Ah, papa, papa.
Hi! Oh.
Uy, tinapay. Tinapay. Tinapay.
Pandesal ka mo.
Agkal ka na.
<laughs> Ang galing na. Punta na doon kay mama ah.
Ano na, tingnan ka. Tingin tayo ng pandesal. Halika na. Tara.
Ang galing niya oh. Oh.
Tara dito, anak. Pakita mo na kay mama. Kuhan si mama na.
Punta na kay mama.
Halika na, anak.
<laughs> Kinakalkal na niya mga kanoypi oh.
<laughs>
Oh.
Ali, ah.
<laughs>
Tara dito.
Punta na doon kay mama ah.
Ito, mama.
So ayan mga kanoypi, kahit papano may kinita na naman tayo. Buti na lang nandyan si Madam Luz na ano, nagiging pasahero ko. Regular customer. So thank you so much na naman mga kanoypi sa suporta, sa panunood, sa no skip ads sa ginagawa nyo. Maraming maraming salamat. Ano yan? Hi, pandesal, pakita mo. Ay. Pandesal, kumakain na siya ah. Uy. <laughs> Ang galing ah, no? Ang galing kumain ng pandesal ah. Nandun din si Rin yan oh, mga kanoypi. So, kita-kita naman tayo bukas sa panibagong vlog. Stay safe lagi. I love you all and peace out.